Guys, ito daw ang real size ng mga monster kung sa tunay na buhay sila. Okay, pero ito ay 3D animation galing sa Metaball Studios. Okay, mag-umpisa tayo kay Sackboy, Little Big Planet. Ang liit niya lang, no? 8 cm. Joltik ng Pokemon. Ayan, 10 cm. Si Kirby, 20 cm. Half-Life. Ah, yung ano, yung head crab, 60 cm daw yon. Yung Gremlin ay 1 meter, 1 metro. Morlocks sa Warcraft to eh. Yan. 1.2 meters. Ito yung sa Minecraft, yung sumasabog si Creeper, 1.7 meters. Tapos si Totoro, My Neighbor Totoro, 2 meters. Sullivan sa Monster Inc., si James Sullivan, 2.3 meters. Demogorgon ng Stranger Things, 2.6 meters lang siya. Xenomorph sa Alien, 2.3 to 2.7 meters. Si King Bowser, si Koopa, King Koopa, Super Mario, 2.8 meters. Si Warrior Bug ng Starship Troopers is 2.2 to 3 meters. Rancor ng Star Wars, ito malaki-laki na, 5 meters. Durin Bane ng si Balrog, The Lord of the Rings, 6 meters. Super Mutant Behemoth ng Fallout 3, 6 meters. Ang laki nun ah. Dark Side, Kingdom Hearts, 9 meters. Si Graboid ng Tremors, 9 meters din. Ang haba rin pala nun ah. Ito, si Siren Head sa Henderson. Trevor Henderson, 12 meters. Corpses. Ay, Corpser ng Gear Wars. Tapos The Mind Flyers. Lalaki, no? Si Goliath ng Stage 3, evolved na yan. 20 meters sa Evolved. Colossus 3, Gaius. Shadow of Colossus, 24 meters. Oy, si ano, si Stay Puft ng Marshmallow Man, yung Marshmallow Man sa Ghostbuster, 30 meters pala yun. Grave Mind ng Halo, ang haba, 84 meters. Si King Kong, mas mahaba, 31.6 meters ng Skull Island. Lambent ng Brumak. Ah, Lambent Brumak sa Gear of War 2, 36 meters. Godzilla, ang haba, grabe, ang taas. Si Godzilla ng 1954 is 50 meters. Si Gamera ng Gamera the Giant Monster, 60 meters. Si Colossal Titan, sing laki ng Gamera pala yun, 60 meters sa Attack on Titans.
Eternamax, Eternamus, Eternatus sa Pokemon, 100 meters. Ang laki rin pala nun. Si Leviathan, ang haba rin. Si Kraken ng Clash of Titans, 91 meters. Clover ng Cloverfield, 91 meters. Ang laki. King Ghidorah ng 100 meters. Sea Dragon, Leviathan, 112 meters. Kala natin maliit, no? Pero nasa ilalim kasi yan. Godzilla ng 2019, King of Monsters, 100 meters. Mas mataas siya kaysa dun sa luma. The Savior, Devil May Cry, 150 meters. Titan, The Archian, Final Fantasy 15, 151 meters. Slatter ng Pacific Rim, mas malaki yun ah, 181 meters. Si Mothra ng Mothra ng movie, 250 meters, kasama kasi yung wing niya. Deathwing ng World of Warcraft, 365 meters kasi kasama rin yung wing. Ang haba, grabe. Sandworm ng Dune, 400 meters, ang haba rin. Siya, Dalamadur, Monster Hunter, 440 meters yung length niya. Ito naman si, uy, laki! Jormungan. Basta sa God of War yan, ang haba, grabe, mas malaki siya. Tapos si Cthulhu, tama ba ako? Parang mas mahaba talaga siya. Pero mas malaki si Eren, yung Pounding Titan ni Eren. Umabot siya ng 220 to 400 meters. Leviathan ng Mass Effect, 450. Si Kronos ng Wrath of Titans, 450 meters. Si Kronos naman ng God of War 3 ang mas malaki sa kanya kasi 500 meters yun. Adamantoise ng Final Fantasy 15, 713 meters. Uy, ano yan? Mas malaki. Exogorth ng Star Wars, 900 meters. Grabe, parang Sun City na yun. Island Monster ng Legend of sa Sinbad. Mas mahaba siya dun sa isa. Demon Dragon, Tears of the Kingdom, 1.3 kilometers lang to. Lang? Kilometers na pala yun. Mas mahaba rin yun. Kilometers na tayo, guys. Sa Hakel ng Neon Genesis Evangelion. Uy, luma na to ah, pero mas malaki pala siya. 1.5 kilometers. Ito si Kalros ng Mass Effect 3, 3 meters. 3 kilometers, sorry. 3 kilometers pala yun. Ripworms ng Gear of War 2, 14 kilometers.
Uy, ano to? Lumilipad na to. Leviathan na naman ng StarCraft. 11 kilometers. Snake King ng Toriko. Uy, si Snake King. 220,000 kilometers. Yung haba nun. Si Zunesha, oh, yung elephant sa One Piece, 35 kilometers kasi mataas yung paa niya. Aldoron ng Fairy Tail, mas malaki, 270 kilometers. Pataas yun guys ha. Brethren Moons, Dead Space 3. Sing laki na ng moon. Si Ego, The Living Planet dun sa Marvels kung napanood nyo. 6,700 kilometers. Oh, tinampal lang siya ni ano to, si Go, tama ba ako? Gongen Wyzen ng Asura Rat. Size na similar ng Earth. Sing laki ng Earth. Grabe, nakita ko yan yung ano niyan. Remina Hellstar. Parang mas malaki pa sa Earth. At mayroon pang mas malaki. Sing laki na yata to ng universe. Si Vacuumon, Return of Ultraman. Sa Ultraman. Kaya niya nang mag-consume ng mga planets. Pero parang mas malaki pa yata to. Sino ka? Lumabas ka na kung sino ka man. Eto na guys. Eto na yata ang pinakamalaki. Isang universe na. Ayun! Extra Galactic Alien sa Men in Black. Ay, oo nga, yung may hawak ng marble. Kung nakatandaan nyo. Aba, meron pang isa, si Super Shenron. Sa Dragon Ball Super. Mas malaki pala sa ano yun, Galaxies. Oo. Aba, meron pa. Sino to? Yan na, lumalabas na siya. Parang malaki na. Yog-Sothoth. Cthulhu Mythos. Immeasurable. Wala siyang, hindi siya masukat sa laki niya. Grabe. Yun lang guys. Share nyo yung video kung natuwa kayo. At i-comment nyo kung sino ang pinakagusto nyong monster. Okay guys? Pa-like and share. Tuturu.